Kapal ng mukha mo talaga, sir, no? Maka-akusa ka ng accountability todo. Tingnan mo naman yan, oh. Andyan yung pangalan mo, oh. Inilagay mo pa. Kakaiba pa yung font. Talagang pinasadya. Talagang ang kapal na ng mukha mo, sir. No? Pinatayo mo yung building na yan sa sidewalk. Tapos inilagay mo yung pangalan mo. Tapos ayan, meron pang uh, picture taking. Di ba? For posterity. O ngayon, saan na yung building na yan? Ayan, sinira na yung pinatayo mong building, sir. Hindi mo naman pera yan eh. Di ba? Sayang yung pera ng taong bayan, nineteen million. Nawala lang. Buti nga tinanggal na yung pangalan mo dyan. Oh. Isipin mo, meron yan video sa loob. Ang kitid-kitid, ang kipot-kipot sa loob. Pinagtiyagaan mo yan, sir? Malaki ba ang komisyon pag uh, vertical? Ha? Malaki ba? Pambihira ka naman, sir. Di ba? Hindi ka na nahiya. Hindi mo talaga maipagkakaila na ikaw ang nagpagawa. Ayan ka, oh. Pa-picture-picture ka pa at andoon yung pangalan mo. Hindi mo pera yan, sir. Bakit mo ilalagay yung, pang- yung pangalan mo dyan? Ikaw ba ang may-ari ng building na yan? Ikaw ba ang nagpagawa ng building na yan? Pera mo ba ang ginamit dyan? Kapal ng mukha nito. Oh, accountability, accountability. Anong meron, sir, sa accountability? Pwede kang maggamit ng salita ng accountability laban sa ibang tao, pero sa'yo hindi pwedeng gamitin. Sayang ang kapal ng mukha mo.